Punta kami sa ano, sa oncologist. Eh, naayos sa ano, oncologist, guys. So, kailangan yung malaman nila kung kailangan ng gamot o hindi. Pag hindi kailangan ng, pag hindi hiyang ang gamot, ay chemotherapy. Kailangan. Kaya ayaw ko guys, nakakalagas daw ng buhok. Pero sabi ng doktor naman, meron daw naman na gamot na pwedeng hindi naman daw malalagas ang buhok. Hindi na lalagasin guys. Ilang beses ko na itong gustong maayos guys, hindi tuloy ako pwedeng iinom na ng gamot. Hindi na tuloy ako makainom ng gamot dahil anong mahal naman guys, biruin nyo 21,400. Hindi naman bawat iko ay ibang bayad. Kasi nagbayad ako sa operation ko. So, double gastos naman, di ba?
Sakit ang operation. Ako pa rin ang operation ng buhay. Gamit ko yung kanan ko. Takpan. Asa si Tatang? Wala.
Ano, wala na naman.
Ah.
Nandito na kanina.
Ay, baga okay lang siya. Hala. Basta ano na, huwag ninyo pa sasakay sa ibang jeep, ano. Hala, sige.
Ito yan, guyabano.
Ha?
Ganda yan sa iyo, guyabano.
Ako yan, ay, nabigyan ng kapatid ko.
Isda, sariwa, ari oh.
Meron na, marami na ako.
Isda.
Tatang! Ano na? Ay, anong daming abubot! Ah, ah! Ah, nataas man din, minsan eh. Suot pa yung binili ko ay. Naingatan. Tatang, ang dami mo na ano. Hoy! Tatang! Ay.
Baho ay!
Tatang, ang dami mo na abubot.
Dami tato ay! Ha?
Tatang, tara! Tatang! Tatang! Tatang!
Marami ang alahas.
Tara, Tatang! Ay. Tatang, para sa palengke.
Ahuay!
Bawal sa akin matamis at ako iba kayo naka-insulin. Oo. Tatang! Ang dami nga puputi, Tatang, oh. Yan nyo ay, nayawlaw na ang pantalon ni Tatang. Tsaka, tsaka, mahubuan ka niya. <laughs> Tatang, kumusta ka na? Ah, may pako pa ay.
Pako ay, pako nga.
Bakit ka ang daming pako? Ay, ano yan, Tatang? Ay! May pako! <laughs> Gaw nga ay. Ay, mabili lang ako suman. Ay, dito na. Sama na kayo.
Oo, oo, oo. Saka nakatingin tricycle.
Hindi ako ano yan. Relax lang ako. Layo-layo ay.
What number? What number?
Ay. Nasaan?
Nanay, ha?
Tatang, gusto mo?
Bigat tay, bigat tay!
Tatang, ano gusto mo pagkain? McDo!
Oo, McDo na.
Ano nga gusto?
Kaya kayo sa paan, fried chicken.
Tatang! Ay! Tatang! Ay, si Tatang. Ay, ano, ang dami ayo. Tamo guys, oh, ballpen, lapis, ayan, ang dami.
Ah, grabing bigat na yan, Tatang.
Lala, kailan daw balik ito para?
Tatang, dito ka lakad! Dito kita, Tatang! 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 Guys, tingnan namin, ang daming ano, nakasilid sa bulsa. Ah. Pa ito si Tatang ay.
Ato ko gabo lang.
Tatang, may toothbrush ba?
Oh.
Dito ka. Ano gusto mo uli?
Achiki.
An? Kanin.
Oo, kanin.
Okay. Ano soft drinks? O kape?
Oo, kape na lang.
Hot chocolate o kape?
Oo, chocolate sa araw.
Tama guys, oh.
Sayang.
Tama si Tatang, ang daming.
Tapon mo na yan!
Ang tama to guys, oh, ang dami ni Kaka Tatang, oh, may toothbrush pa. May ano si Tatang, ah.
Ay!
Binilan ko si Tatang ng ano,
Muning! Laki mo na.
pagkain, oh, hot chocolate.
Muning!
Tatang, oh, andito yung, ayun. Oh, Tatang.
Muning! Makain ng kain ng lupa.
Ay! Wawa! Nakain naman sila talaga.
Ay, wag yan! Madumi yan!
Wag yan!
Ay, lagyan ng kutsara.
Ha?
Aha!
Tata, huwag mong gamitin yan. Madumi yan.
Saan ang kutsara?
Huwag yan gamitin mo, Tatang. Ito.
Wag yan! Madumi yan!
Kasi ano yan?
Kakasakit ka dyan!
Nakakasakit ka dyan.
Oh, punas. Punas, punas, kamay.
Nilagay mo yung kutsara doon. Tatang, tanggalin mo yung sa kape. Tanggalin mo yung kutsara nilagay niya ay. Ilagay mo doon sa ibabaw. Siguro yan ay nagamit ni Tatang, ano? Bakit yun ang...
Ano ka, muna, ano ka? Ay. Sarap niyan.
Ha? Ngayon lang kita uli nakita, naabutan, Tatang. At ako'y ano ay, pumupunta dito. Ay wala ka naman. Siguro nakalibot ka, ano. Naghahanap ka ng upos, ano, Tatang? Ay, oo daw, ay. Ano mo, ang daming guys ng ano nasa bulsa ni Tatang, ay. Layo mo. Tama, may kutsara pa si Tatang. Oh, guys, oh. Ang dami na. Meron pang ano, ay, ano, buhay ni Tatang talaga. Tama, oh, ang dami na, puno na yan, oh. Ay siya. Tangay ka ulit ka makakain. Ilang araw ka ng ano ay. Ay, si Muning, oh. Si Muning. May may-ari dyan. Pina-aksidente, ano, marunong talaga, oh, ano, mag-ingat ng pusa, ano. Tama, daanan yan dyan, oh. Tingnan mo, ingay talaga. Ayos ka lang? Wala pa akong ano ay, balita sa ano, DSW, Tatang. Wala pa sigurong kontak sila sa iyong family. Kaya hindi sila nabalik sa akin. Ingat ka na lang, Tatang, ha. At huwag ka maalis dito. At para kung sakaling yung family mo magbalikan ka, at least andito lang ang ano, paghanap sa iyo, Tatang, ha. Huwag ka masakay sa mga jeep. Baka hindi maano. Huwag mong ano eh, sipsipin yung kamay mo. Yung manok lang. Ay, ano yan, buhay mo, Tatang.
Ay baka magkas ano yan.
Kanin, kain. Sarap chicken joy ano.
Gutom ni Tatang. Guys, ito po nawawala. Matagal na pong ano ay inasa akin ito. Baka i-claim na lang ninyo sa amin ha. Puntahan mo ako. Ito po ay kailangan ng tulong din. Ito po ay ano ay pag hindi nakakainom, nagadabog. Kailangan po ito ano, painumin ng ano, ng gin lang naman po, mumurahin. <laughs> Ano po guys, baka po ay kilala ninyo ito oh. Nakain po siya ng kalamay kasi favorite daw niya yan. Ito po ay si Tatang talaga nawawala at wali talaga nawawala siya si Tatang. Matagal na yan sa lansangan at sana naman po naman ay isa sa pamilya niya na maano naman ninyo, alagaan itong kapatid ninyo o kamag-anak. Kasi sa totoo lang, ang tagal ko nang binibidyo si Tatang, wala man lang isa sa inyo ang nakaisip na mag-claim or kahit Kamag-anak o kaibigan, wala talaga. Tatang po ay, ano, ay matagal na naming inatulungan yan. Ayan po dati nasa bahay ay hindi namin siya maalagaan, lalo at ako'y naoperahan po guys. Intindihin naman ninyo ang aking lagay. So sa ngayon po si Tatang ay nag-aintay pa ng kanyang ano, family na sana po ay mahanap na. Tapos ka na, Tatang? At hindi, bakit ayaw mo ng balat? Ah,
Sarap yan!
Oh, sarap yung balat eh.
Kaya, kainin mo mamaya ulit.
ayaw mo na? Mamaya na lang.
Oh, mamaya na lang.
Oo, hala.
Kainin mo mamaya ulit yan.
Oh, ay, sarap ko.
Nasaan yung tubig? Ibigay mo na lamang.
Ha?
Yung tubig, nasa bottle.
Ay,
Okay.
No, tubig.
Tamo.
Ito lang pong isang nawawala, ay kain-kain ng kalamay. Binilang ko nga po ng salamin. <laughs> Nakarilo na po yan. <laughs> Yan po ay matagal ng ano sa amin. Ay, nako. Actually talaga si Tatang po ang ano, ang kailangan ng tulong. Ay, yung puta, oh, sa ilalim, oh. Ay, yung pusa, dali, dali. Muning!
Wag!
Wag, wag, sa iyan.
Nahihiyam!
Mamaya na yan. Kain ko lang pa ito. Tatang, kumusta naman ang pagtulog-tulog mo, Tatang? Nagdura ang kaladara. Tatang ay. Ano ah. Tatang! Kumusta naman ikaw?
ayos lang.
Ayos lang.
Oh, ayos lang.
Ikay wag nagainom ha. Kasi kawawa ang ating bituka pag tayo nag-inom ha.
Tubig.
Tubig lang, Tatang. Enjoy mo lang yung buhay mo dito sa lansangan. Ang ating buhay ay ano, hiram lang sa Panginoon. Maging mabait pa rin, Tatang ha.
Parang light bulb.
Huwag ka maganakaw. Huwag ka matutukso sa mga paninda ha.
Hindi naman masama magnakaw.
Ah!
Kasi yung kalabaw eh. Yung kalabaw din eh. Oo, yung kalabaw. Yun ang magnanakaw yun. Kalabaw.
Bakit gayan lagi? Siguro ito naka-experience sa Carabao.
Oo, yung kalabaw nga. Sa amin galing yun eh. Baka sa Unisan. Sa Unisan yata galing yung kalabaw.
Tata, ano, say hi ka doon sa mga tao nagasubaybay sa atin.
Oo.
Si babay na, Tatang. Subscribe kayo, ha? Guys, para pa-support ng aming channel at para tuloy-tuloy ko matulungan si Tatang. At ako na may talagang hindi ko rin naman niya inapabayaan pag ako'y napunta dito. Guys, oh, hala, sige, bye muna. Hanggang sa muli, bye-bye muna, Tatang. Si bye-bye. Ayan, nagbabay na si Tatang.